Music Festival. May music festival, may Richard Lee para si Korean concert.
Grabe. Paano na ang ano mo, acting career, Wana?
Well, sa ngayon, nai-enjoy ko talaga itong pag-direct.
Pag-direct. Oh, ano to?
And sobrang ako nag-e-enjoy. Maybe because I've been doing acting since ninety-two. So, kumbaga parang ito yung parang bagong bagong phase and parang new purpose din sa akin na at the same time, I'm creating something for the artist.
Face.
And iba rin yung fulfillment after. So, iba yung stress before and during, pero iba yung fulfillment after.
Yes. Iba yung level, no? Yes.
Ilang taon ka nga nag-umpisa dyan sa acting?
Ah, sige, go.
Uh, eight years old when I started uh, acting, nineteen ninety-two.
Ah, eight. Okay.
So, ilang years ka na ba, Lina, ma-acting?
thirty-two.
Oo. Wala ka bang plano i-celebrate?
My last last project is Probinsyano.
Oo, yan. Ang haba mo doon, ang tagal mo doon.
So, tapos after Probinsyano, yun na nagdire-diretso na yung concert. So, dito muna.
Yung T V show, wala kang dinidirect ngayon na T V. Kasi last time Showtime, am I right? Oo.
Showtime, yes, I did Showtime. Um, ngayon show wala, mas more on, which is sabi ko nga parang ang hirap din niya if ever na nagkaroon ako ng show din, parang ang hirap niyang i-balance, parang definitely may isa akong dapat i-let go.
Concert, mga special events. Oo.
Kasi ang concert kasi hindi siya madali dahil yung yung show kasi yun ay finished product eh. But the prep, the preparation, yun yung mahirap talaga.
Preparation.
But, hindi, bakit hindi ka nagtagal sa Showtime?
Ayun, speak, ayun si Egoy.
Pressure ba or uh,
No, I didn't, um, hindi pressure, but um, I had to finish also Probinsyano ng time na yun.
oh, okay.
Kasi, ano yun eh, nung time na yun, nagbabubble kami, so nagla-lock-in kami.
Sabay pala.
So after ng two months lock-in ko sa Probinsyano, I'll do Showtime for a month, and then I'll go back to Probinsyano. And last year kasi yun eh, yung last na, yung parang, yung huling taon ng Probinsyano, I had to focus on directing Probinsyano also. So, opo, the last two years ng Probinsyano.
Nag-direct ka rin ng Probinsyano. Why? Bakit?
Ah,
Nangyari, bakit ikaw ang inassign mag-direct?
Um, I don't know, si Coco gave me that opportunity to direct the show. Maybe because after seven years, alam ko na rin kasi yung flow ng show, yung characters ng bawat isa. So kami ni Coco nagtulungan that time sa unit niya.
so parang unit, unit, unit. May sarili ka ata.
Yung unit unit. Tapos Direk Malu is a different unit.
Kanino yung unit mo?
Coco.
Coco? Dinirect mo si Coco?
Kami, kami. Mm, kasi ako rin yung uma-acting doon sa unit na yun.
Mahirap ba i-direct? Oo nga.
Kami magkasama.
<laughs>
Hindi, hindi. Si Coco kasi is very creative. Siya rin naman yung creative head ng Probinsyano. And sobra kaming dikit lagi. So every time na may mga naiisip siya, we have, we're staying in the same villa.
Pasa niyo na.
So doon na namin dinidiscuss yung story. Wala naman kasi kaming script eh. So Day by day, we're creating. So, iisipin niya yung takbo ng storya and I will execute it sa taping.
So bali, pag ikaw itidirect mo siya, pag nakasalang naman, pag hindi siya nakasalang, siya yung nagdidirect.
Ganon din, yes, yes. Pero most of the time, siya yung nakasala kasi siya yung, siya yung bida.
Kaya ikaw yung nagsushoot.
Kaya minsan, pinapabawasan ko ng dialogue ko. Kaya makita niyo, minsan nakatayo lang ako doon kasi hindi ko na kaya. Nag-iisip pa ako ng shot, nag-iisip ako ng blocking, mag-dialogue pa ako. Ang hirap din niya.
So, busy-busy ka pala nung pandemic.
But, yeah, but it was, ano, it was a, it was a great experience and training also for me.
Yes. Oo, that, that will lead me sa my second question ko.
So,
So, pwede ka naman rin mag-direct ng teleserye or movie.
yes, pwedeng pwede na. Pero wala pa lang ng opportunity this time and mas, mas live events and concerts yung
Pero kung may mag-offer, pwede.
meron pwede, pero parang feeling ko I had, if ever tatanggapin ko yun, medyo magle-lay low naman ako sa,
Eh pag Batang Quiapo, direk ang nag-offer, si, si Coco talaga.
oh, why not? I'm always naman welcome dun sa idea of it. But sabi ko nga, hindi lang kami nag-match sa schedule this time. Because after, after Probinsyano rin kasi, I had, like yung Jessie, yung K-pop concert, when I started that, nagsunod-sunod na yung mga concert.
Ah, so inalok ka rin niya.
So, hindi na ako, yeah, hindi na ako makapagbigay.
May prior commitments ka na. Ah, so malinaw na inalok ka rin ni Coco to direct Batang Quiapo. One of the directors.
Actually, before Probinsyano pa lang, we were planning, yun na talaga, alam ko na yan.
Ah, okay.
But uh, unfortunately, may mga turn of events din na, kumbaga nag, we had to do separate things also. And sabi ko rin, siguro isang factor din is I had to spend time with my family and with my kids. Kasi pag sobrang dami mo nang ginagawa, sobrang blessed yung feeling, but ang iniisip ko rin, parang ngayon lang dadaan yung stage ng mga bata, yung ganitong bata sila. Baka mamaya ma-miss ko yun.
Oh, eto pa naman yung panahon na clingy yung mga bata sa parents.
Oo.
So,
Yun nga sana itatanong ko eh, how do you find time with your family?
your family, kids.
Now it's better. Like I have time. Like after this, I'll go home na, spend time with them.
Mm.
Like this morning, nahatid ko yung mga anak ko sa school before I did the first meeting, and then this one, and then go home.
Thank you.
So, mas nababalance ko yung schedule. Unlike pag taping kasi, one whole day ka, kakainin ng schedule yun eh. So, mas mas flexible yung yung time ko ngayon, yung oras.
Yung oras.
Oh, pero hanggang kailan ba ang schedule mo for uh, concert events na direction, directing, ganyan?
Um, medyo, medyo loaded itong pa-Pearl.
Hanggang next year?
Ah, meron akong dalawa next year.
Aba,
So, um, medyo busy, pero okay yun.
busy.
Gusto ko yun. <laughs> Gusto ko yun.
Mas ano ba? Yung financially rewarding din ba?
Alam mo, tinanong sa akin yan kung saan ano. Basta sabi, ang masasagot ko lang, basta sobrang happy ako kung nasan talaga ako.
Sorry ah. Happy na lang. Happiness na lang talaga.
Yeah, happy talaga ako.
Ah, okay. Eh, kumusta ang ano? Ilan na ba ang kids?
I have three kids.
Wow, ah.
Three na ba?
Three na.
Two boys or what?
Um, one boy, two girls, and one boy. Boy, girl, boy. I have a seven-year-old, five-year-old, and three years old yung bunso.
Ano look?
Oh, hindi halata.
May, may plano? Oo nga, di ba?
Oo, hindi halata.
<laughs> May plano ba dagdagan?
Wala na, okay na yan.
Ah, talaga ba? Ano to ha?
Okay na yan.
May tuldok ha?
Oo, okay na talaga.
Ah,
Kami ni Liv, family planning, okay na to.
ah.
Talaga?
Ikaw bilang daddy.
Ako kasing spoiler eh. So si Liv kasi is the more on, siya kasi homemaker ngayon, siya talagang nakatutok sa bahay. So medyo ako yung pag umuwi, Ako yung nag-spoil kasi sobrang konti lang yung time ko.
Yes, oo. Yun yun eh.
So, instead of disiplinahin pa sila, eh, enjoying ko talaga sila. Kaya, minsan dun kami nagka-clash ni Liv kasi parang, ay, kaya nasa-spoil yung mga yan. <laughs> Kaya mo na, minsan lang ako dito sa bahay. Kaya,
Kasi hindi direct, may balak bang bumalik sa
gusto niya, but gusto lang niya na pagbalik niya medyo okay nang iwanan yung mga bata. Diba? Para kasi ngayon yung bunso namin, three years old pa, so medyo baby pa.
Late pa.
And, yun, gusto lang niya kampante siya pagka nag-taping siya.
Oh, I saw this isang parang kung si Daddy, may pinapatay yung bagong ah, property. Kala mo, hindi ko nakita yun, ah.
No, we're building, that office namin yun and studio. Uh, gumawa kami ng studio also for concerts din. Like kasi gusto ko rin kasi, di ba ang concert scenes natin ngayon is, um, pagdating ng concert, yun ang setup, yun na rin ang rehearsal, mamaya yung show. So kaya ginawa ko yung studio na yun kasi gusto ko rin na matry din na tatayo ko na yung setup doon prior to the day of the concert and the artist would feel
Ah, parang rehearsal something, chuchu, technical, oo.
parang technical and rehearsal and visuals, makikita na namin lahat.
Yun ba yung, yun ba yung nasa Imelda Avenue?
Imelda Avenue.
Dati niyo ng property yun, di ba?
Yes, yun pa yung dati.
Ngayon lang tinayuan.
Pinatayuan na namin.
Oh, finally.
So, paano yung participation mo sa business ng family?
Family business.
Yeah, it's family business naman. It's owned by...
Oh, pero uh, you also participate in managing the
Uh, we're managing Naomi Resort. Kami ngayon yung sa resort side. And my brother kasi handles the sounds and lights.
Okay.
Ah, family.
And my sister handles the school.
Sa school.
So my dad kasi is into construction talaga. So meron kami sarili-sarili namin um, assignments. And that leads to okay din na parang ito yung ginagawa ko kasi mas nakaka-focus din ako sa Naomi. Mas nakikita ko rin kung ano yung mga dapat development doon. Kasi pagka teleserye talaga, alam mo naman, nakakaipon ka ng sobra pero nakakain yung buhay mo ng sobra din.
Yes. Oh, yun naman ang kapalit, kumbaga eh.
Yeah, oh, hindi naman lahat okay.
Hindi talaga lahat ibibigay sa'yo na ano.
Ah. Hindi ko pa nakakasama, Sir Martin.
Ah?
Sir Martin Nievera, Kuya Ogie, Miss Regine, and Sir Gary.
Ay, ito, go- kay Sa- Nina, ano na feel mo yung sit- sabi niya kanina, pinili ka daw talaga niya to direct.
Well, nakakakilig kasi like ako naman sabi ko nga, when I started directing uh, way back twenty eighteen, yung Tagpuan ni Moira, when we were both starting, I had to produce it also.
Sa Kia Theater ba yun?
Uh, sa inyo, para I had to produce it also para maniwala din yung mga tao na magdidirect ako at may sugal ako. So that was my uh, tuition fee when it comes to directing, diba? So mas kinilig na ako nung meron ng finally like kay Brosas, Richard Poon, Erik Santos, um, Smart dati, who hired me to direct a concert also. Kasi parang feeling ko na parang, uy, may sahod na ako <laughs> bilang, bilang director, wala na akong R O I na ako.
Director talaga. Para certified director talaga.
<laughs> So, um, yun yung parang, ang sarap pag napipili ka kasi parang, although may pressure din nakasama yan. But, um, yun naman yung paninindigan ko kasi parang, kaya ako nagdidirect ng live events saka ng concert for the artists kasi yun yung frustrations ko nung artista ako dati. Like, nung performer ako, I had like, pag may gusto akong sayawin or may gusto akong may na-visualize ako, hindi nangyayari because lack of time, lack of, I don't Where, but as a director, yun yung ginagawa ko.
Hindi mo nagagawa.
Like, I don't treat my artist as artist and I'm a director. Parang ako, yung artist is my main priority. And I am an instrument to fulfill her or his dream concert. So, kung ano yung nakikita nyo doon, siya yun.
So yun.
Kaya lagi sinasabi, bakit iba-iba yung concert mo, ba't di nagpapare-pareho? Because I have different artists. And they have their different visions. So, yun yung ini-implement ko. Kung ano yung nakikita nila na gusto nilang gawin.
Intrigahin ko sana si John. Sino pinakamatigas na mahirap i-direct?
Ah, parang,
<laughs>
Hindi, eh, ako naman, honestly, I'm so blessed to work with, they're all different, but they're all perfectionists.
Ah, mababait naman.
Um, when it comes to their craft, sobra silang, natutuwa sila kasi parang na-amaze lang ako whenever I I direct them.
Mapagbigay.
Parang lagi ko lang narinig the same na parang first time na sila nakapagsalita, na, na-verbalize yung gusto nila.
so it's always collaboration.
Basta I let them. It's always collaborate.
Hindi yung gusto lang ng direktor.
Yeah. Hindi ako yung tipong ito mangyayari, ito mangyayari.
Ito ang vision ko.
No.
Oo. Ito ang vision ko.
I always collaborate with the artist. That's why it's different.
Kasi may mga may mga director na ano eh.
Oo, yung ganun, di ba?
Eto gusto ko, ganyan, ganyan.
Ito ang vision ko dyan eh.
That was our, ako, yun yung time ko talaga dati.
Chu, chu, chu. Ay, ka.
Kung sakali gagawa ka ng pelikula, anong gusto mo?
Ngayon, naiisip ko yung ano eh, sobrang trending kasi sa TikTok, tsaka grabe social media for me, yung Gimik Reunion.
Ah, oo.
Oh, marami request.
Kasi twenty years kami ngayon eh.
Ganda.
Oo, tama-tama.
So, eksakto twenty years. So parang siguro kaya siya lumalabas online. So if ever,
Mga next year, pwede pa, ihabol.
why not?
So it's gonna be yung funny movie, ganyan.
Parang barkada, like drama, comedy movie na yun yung gimmick noon eh.
Bar, ah, oo.
So parang ang, ang sarap siguro kung anong nangyari sa mga char- characters twenty years after.
Para makita nila. Ah, yes. Oh. Tapos parang Video City movie, di ba? Yung may flashback nung nangyari, may
Oo.
Oo, yung nangyari. Eh, may mga, may mga footages naman si, si A B S ng, ng Gimik kasi they own Gimik.
Video City, di ba? Pa yung mga hindi na nila inabutan ng mga new generation. Yes. Ako, alas ko na, ano nga ba yung tatanong ko na wala tuloy? Ah, ah balik ko, balik ko, balik ko.
Balik mo.
Yung dati, di ba, parang aminin natin, merong John Prats magdidirect ng concert. Ano nafe-feel mo noon?
Well, that's part of the journey. I mean, until naman now na kahit na medyo na-establish ko na na, na nagdi-direct na ako.
Okay. May nagko-question pa rin.
Um, no naman, wala naman nag-question, but I always, I always pressure myself. I always challenge myself na sabi ko nga like, yung huling K Z, ng, yung Saturday when I did K Z, K Z Tandingan's concert, parang everyone's congratulating, ang ganda. Yun naman yung feeling na parang, wow, thank you, but what's next? Diba? Laging ganun eh. Anong susunod? I have to do good din sa susunod. And yun yung parang kailangan ko namang obligasyon ko sa mga artists that I have to fulfill. Diba na parang, okay, fulfilled na yung kay K Z and now kay Eric Santos naman on October six.
Ano expectation nila sa akin?
So, the expectation, I have to meet that. So, that's why parang sobrang na-enjoy ko yung challenge kasi never ending talaga. Never ending yung pagsubok.
Tsaka ngayon, paganda na paganda ang mga concert, John Prats, di ba?
Yeah, with, the, with our technology now, the ideas and the creativity should be limitless.
Oo. Pagpahu, yes. Pag, pag nagpahuli ka ngayon, dan, di ba?
Ma-visual. Sobrang ma-visual.
Especially with Koreans, when I, I started directing Koreans, I've learned so much.
Ah,
So, ina-approach ko ngayon Sa local scene.
Last ko na lang, may val- nafe-feel mo na yung validation mo bilang concert director?
Hindi ko siya naiisip, but na, um, ano bang term, but alam ko na sa sarili ko na director ako. Yun na yun.
Oh.
Alam ko na, natanggap ko na siya. Dati kasi nahiya ako, direct, nahiya, uy, huwag na. <laughs> Parang hindi totoo. But now, parang yun na talaga.
Feel mo na.
Parang ngayon pa nga mas nawiwirduhan ako na pagkasasayaw ako or mag-acting ako. Parang nandun na ako sa stage na yun, ako naman yung nawiwirduhan sa ganung side of me.
Oh, on that note, ang ganda ng ending. Thank you, J P, Direk. Oh, di ba?
Thank you.
Ang ganda ng end.
Direk, Direk John.
Direk John Nine.